Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay naririto po tayo sa may Bocaue, Bulacan, kung saan makikita nyo sa aking likuran ang mga naglalakihan at nagagandahang mga pailaw o Christmas decorations. Kaya naman po ngayon ay samahan nyo kong alamin at kamustahin ang mga nagiging bentahan ngayon, lalo pa't papalapit na ang Kapaskuhan.
Ayon sa mga manggagawa, umaabot mula 500 pesos hanggang 25,000 pesos ang kada pailaw o Christmas decorations depende sa disenyo nito. Ayon pa kay Samuel, isang manggagawa, ay kung minsan nakakabenta ito ng 2 hanggang 10 items, ngunit kung minsan ay mahina rin ang kita rito.
Ayos naman. Minsan malakas, minsan mahina. Minsan walang makabenta.
Natatansya niyo po ba kung ilang kada araw yung nabibenta niyo?
Kapag ganitong panahon, minsan nasa 10 items, tapos yung bukasan nasa dalawang items.
Ayon rin kay Vic, isang manggagawa ng mga pailaw, ay mahina rin ang kita ngayon kumpara nung mga nakaraang taon.
Medyo mabagal ngayon, ma'am. Di katulad last year.
Natatansya niyo po kaya kung mga sa kada araw po ilan po yung nabibenta niyo po?
Hindi rin, ma'am. Paiba-iba din. Minsan wala, minsan meron.
Hindi man gaanong kalaki ang kinikita ng bawat tindahan at pagawaan ng mga pailaw, ay patuloy pa rin sa pagkayod ang bawat manggagawa para sa darating na Kapaskuhan.
Mula rito sa Bocaue, Bulacan, ako si Leah Vite, The APEX.